Isa ka din ba sa mga nakatanggap ng ganitong notification? Update your tax info to get paid. You can get paid until you update your tax info into your payout account. Kung isa ka po sa mga nakatanggap niyan, mag-comment down po. Kasi ako man din ay nakatanggap din ng ganyan at gusto kong i-share sa inyo kung ano yung ginawa ko para po mabayaran po tayo ang ating earnings. Ako man ay nagulat din kasi may mga iba kasi guys, nagkasahod na sila dati pero binigyan pa rin sila ng ganyang notification. Kaya minsan masasabi mo, ano ba to, glitch lang ba to? Kasi bakit nag-ask ulit kung nakasahod naman siya dati? So ibig sabihin okay yung payout information niya. Yung sa akin talaga guys ay may problema talaga ako sa payout information ko dati. Kaya hindi na ako nagugulat kung meron akong ganyan. So ang ginawa ko is nag-send lang po ako ng W8BEN form. So kung paano ko po yung ginawa, kung hindi po kayo marunong kung anong ilalagay sa W8BEN form at saan po ito makikita, panoorin niyo po ang next ko pong tutorial. Yun po ang gagawin ko kung paano po ako gumawa at saan ko po in-upload at ano po yung mga nilalagay ko sa W8BEN form. Follow for more tips. Thank you so much. Please share this video guys para marami pa pong makakaalam. Thank you!